Ipinagdiriwang po natin ngayong araw ang Day of Filipino Seafarer. Kaya naman ang M R T three at L R T two ay may libreng sakay sa ating mga tripulanteng Pilipino. May report si Benji Dorango live. Benji?
Tama ka, Dayan. Good news ito para sa mga Pilipino nating uh, manlalayag dahil ngayong araw may libreng sakay sa L R T two at uh, M R, uh, M R T para sa kanila. Sa pagtutulungan niya ng Maritime Industry Authority ng Marina at ang Department of Transportation Railway Sector, may libreng sakay para sa mga marino ngayong araw. Para sa mga marinong uh, sasakay ng L R T Line two o yung uh, biya-, uh, biyaheng galing Recto sa Maynila patungong Antipolo, narito ang schedule ha. Magsisimula ang libreng sakay alas siyete ng umaga kanina hanggang alas nuwebe ng umaga. Sa hapon naman, alas singko ng hapon hanggang alas siyete ng gabi. Samantala sa M R T three o biyaheng Q C patungong Taft Avenue, buong araw naman itong pwedeng ma-avail ng mga kababayan nating marino. Pinapaalalahanan lamang ang lahat ng marino na ipakita ang inyong valid na Seafarers Record Book o S R B, Seafarers Identification Document o Identity Document o S I D, o kaya naman ang Seafarers Identification Booklet o S I B para makapag-avail ng kanilang libreng sakay. Dayan, ang libreng sakay ay bahagi ng celebration ng Day of the Filipino Seafarers. Dayan?
Maraming salamat, Benji Dorango.